Sa isang tahimik at payak na barangay sa bayan ng Banga, Aklan, ay sumibol ang isang pangarap ng aking mga magulang. Nagsimula sa isang munting pangarap ang aming integrated farm. Munting pangarap na kalaunan ay naging isang malaking katuparan ng aming magandang buhay. Ang aking mga magulang ay isang simpleng mga magsasaka lamang. Noong una ay ilang mga gulay at hayop lamang ang kanilang mga produkto. Kung noon ay ilang mga gulay lamang ang tanim ng mga sakahan at ilang hayop lamang ang inalagaan ng aming pamilya. Ngayon, dumami na ang mga ito. Nagtatanim, nag-aalaga, nag-aani, nagbebenta na kami ng mga prutas, gulay at mga organic na alagang hayop. Ang lahat ay parang nakapa-imposible lamang noon, pero naniniwala ang mga magulang ko na may pera talaga sa pagsasaka. Ako si Avegail Navarra. Ako ay nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Agriculture, major in Animal Science. Sa ngayon, isa na ako sa mga may-ari ng aming farm o kilala sa tawag na Navarra E G and five A Organic Farm na nagsimula noong nineteen ninety-five. Ito ay isang integrated at organic farm. Nagsimula lamang ito dahil ginawang training farm ng isang universidad sa Banga ang aming sakahan. Doon ay nagtanim sila ng mga kalamansi hanggang ito ay pinagpatuloy ng aming pamilya. Ang aming lupa noon ay parang gubat at magulo pa. Pero nagbago ito dahil sa kasipagan ng aming pamilya. Kalaunan ay gumamit na rin kami ng paraang organiko, kung saan mga organikong pataba at pagkain sa hayop ang aming ginagamit. Na-adapt namin ang ganitong paraan dahil sa ako ay isang organic practitioner. Isa ako sa mga mapalad na naging trainee ng APOPA o Aklan Provincial Organic Producer Association na nagtuturo ng mga kaalaman tungkol sa organic agriculture. Isang programa ng Department of Agriculture.
Noon ako ay isang estudyante sa kolehiyo pa lamang. Naglalakad ako sa loob ng campus ng aking paaralan at hindi ko maiwasan na mapatingin sa gusali ng A T I R T C six. Ako ay nangarap makapag-training sa kanila. Kaya noong naging membro ako ng APOPA na nagsusulong ng organikong pagsasaka, napasama at napili ako na makapag-training sa A T I R T C six noong twenty twenty-two. Isa rin ako sa mga naging interns ng Youth Internship Program on Organic Agriculture ng A T I R T C six, kung saan ako ay naging intern sa Novavita Farm sa Igbaras, Iloilo. Doon ay lalo kong natutunan kung paano ang pamaraan ng organic farming. Malaki ang naging tulong nito sa akin. Maraming gulay ang kanilang tinatanim at meron din silang mga alagang hayop. Sa loob ng siyam na buwan, marami talaga akong natutunan hanggang ngayon ay nagagamit ko pa rin. Halimbawa, sa pagkontrol ng peste, pag-alaga ng hayop at sa pagbabagong panahon. Dahil sa suporta ng A T I R T C six sa pisikal, mental at pinansyal na aspeto ng aking paglalakbay. Mula noon, mak-, nakilala at makapasok ako sa organikong paraan ng pagsasaka ay mas napaunlad ko ang aming sakahan. Ito rin ang nagbigay daan upang lalong mapalawak pa ang aming negosyo.
Ako po si Fatima Ebanen, owner po ng Nova Vita Integrated Farm na located sa Barangay six, Poblacion, Igbaras, Iloilo. Ako po ay isang farm partner ng Youth Internship Program of, of Organic Agriculture ng A T I Region six. Isa po si Avegail Navarra na aking isang intern na nag-accept po ng hamon na maging, na mag-practice po ng organic agriculture. Nakitaan ko na po siya. Nakita ko na po yung pagiging leader niya. Nakita ko din po yung dedikasyon at passion po niya sa organic agriculture, organic farming, no? Uh, doon po sa aming activity for nine months na internship po nila bilang mentor. So, nagbigay po ako ng mga, mga activities and, um, mga gawain at tungkulin po nila sa farm. Si Avegail is isa na rin pong partner ng A T I na ngayon po is a learning site of agriculture na rin po at naging, uh, farm partner na rin po ngayon.
Sa ngayon, mas lalong napaunlad ko kasama ang aking pamilya ang aming sakahan. Ginamit ko ang aking mga natutunan na nakuha sa mga pagsasanay na ginawa ng A T I R T C six. Noon, forty-five percent lang ang aming production rate. Pero ngayon ay lalong tumaas at umabot ng eighty percent ang production rate. May mga regular customer kami na namamakyaw ng aming mga gru-, produkto. Kasali din ako sa isang grupo kung saan nagbibenta rin ako ng aking mga produkto. At higit sa lahat ay ang pag-aalok nito online. Patuloy rin ang aming ginagawang research para lalong mapaunlad ang aming sakahan. Nagtutulungan kami bilang isang pamilya. Dahil dito, nagkaroon kami ng dagdag na kita at nakakatulong kami sa ibang mga tao. Lalong-lalo na sa mga namamakyaw ng aming produkto at siyang mga nagbebenta rin nito. Malaki talaga ang naging papel ng A T I, R T C six at ng D A sa pagpapaunlad ng aming sakahan at mga kabuhayan. Naging isa akong scholar ng siyang naging daan upang makilala rin ang aming farm at ako ngayon ay isang farm partner ng U P O A. Para sa akin, ang organic agriculture ay best practice ko para sa aking pamilya. Ang henerasyon natin ngayon ay mas mahirap dahil napakarami ang sakit na nagsisilabasan at dahil dito ay marami ang gustong kumain ng sariwang pagkain. Sa pamamagitan nito, mas masustansya ang pagkain na maaari kong ihain sa aking pamilya at sa iba. Pasyon ko rin ang ganitong klaseng paraan ng pagsasaka dahil marami itong mabuting resulta hindi lang sa amin kundi sa iba pa. Aminado ako na hindi madali ang organic farming dahil hindi ito gumagamit ng kemikal na abono, kundi mga patabang organikong kapareho ng dahon at dumi ng hayop. Pero ito ay fulfilling ang ideya ng mga customer ay nakakain ng sariwa at healthy na mga pagkain. At upang maipagpatuloy ito, ako ngayon ay isang farm partner ng U P O A na nagsisikap na magbigay din ng kaalaman o maipasa ang aking mga natutunan sa mga interns na nasa farm namin ngayon. Bilang farm partner, may allowance rin kami kung matatapos ng mga interns ang kanilang internship at project. Kaya marami talagang mga mabuting resulta ang pagkakilala ko sa A T I R T C six.
Para sa mga kabataan nag-iisip na sumali sa Youth Internship Program, hinihikayat ko kayo na huwag mag-atubili. Ito ay isang natatanging pagkakataon upang matuto, lumago, magkaroon ng makabuluhang karanasan sa larangan ng agrikultura. Buksan ninyo ang inyong mga puso at isipan sa mga bagong kaalaman at kasanayan ng inyong matututunan. Magtiwala sa inyong sariling kakayahan at huwag matakot na humingi ng tulong o gabay sa inyong mga mentor. Tandaan ninyo na kayo ang pag-asa ng ating agrikultura. Nawa tayo ay magtutulungan ay magbunga ng masaganang kinabukasan para sa ating agrikultura at sa ating bansa. Ako rin po ay taos-pusong nagpapasalamat sa A T I R T C six sa inyong mga programa at pagsisikap na hubugin ang mga susunod na henerasyon. Ang inyong dedikasyon sa pagtuturo at pagbibigay ng mga kasanayan sa mga kabataan ay tunay na kahanga-hanga. Naway patuloy kayong maging instrumento sa pagpapaunlad ng agrikultura sa Pilipinas.